Babalik kasama ko si MD168, okay?
Well, we were there. Well, this has been 2 years ago, probably 3 or 4 years ago when my wife out there.
So, ngayon guys, meron kaming gagawing challenge ngayon.
And we were in Cebu and they had a Harley Davidson dealership right on the bridge of Looking at touring bikes, and the price on their bikes were almost twice of what
Maglalaro po kami ng baraha kung saan, siguro familiar na sa inyo tong larong Unggoy-Unggoy. Alam mo yung larong Unggoy-Unggoy?
Unggoy-unggoy. Oh, buwak-buwak mo na.
Okay. Okay.
And I asked
Bulak.
So,
the guy in the Philippines,
<laughs>
ganito po yan guys.
I said, how come bikes are twice as much as they have a or whatever?
Meron po akong hawak dito na itlog. So, kung sino po ang matatalo sa aming dalawa sa laro na to, siya po ang kakain ng itlog.
He goes, you find it was twice as much as Chinese. Rich Chinese is what the response was. Much
Hilaw.
Oo, yes, itlog na hilaw siyempre.
You did? Yeah.
Huwag mo na akong musi-musiin.
They probably seen them, they got they had the dealership in 2 years.
<laughs> Tapos walang dayaan na mangyayari.
That's it.
So talagang ano to, patas ang laban.
Yeah. Yeah, I mean, her sister and brother had them, and they hardly
Diba? So ito lang po para lang kami makagawa ng aming games ngayon.
and
Ayan.
You never buy bikes down there.
Gagawa lang po kami kasi ayaw po niyang mag-stay po dito sa amin.
No, I understand that. Of course, you see them over there on one of those mopeds, they'll be 100 Chinese people.
Sabi ko kahit sana ilang oras.
Well,
Kaya wala kaming magawa, so ito na lang po ang
Did they?
Yan, pinag-guilty yata
gagawin namin.
Well, I don't see that.
ako nito. <laughs>
They don't enforce that here very often because you'll see a whole family going down the street, little kids and stuff all the time.
Matagal ko na po itong plano nung nakaraan pa nung sinabi niya na magkita kami. So nag-isip na ako talaga kung anong content ang gagawin ko.
Like, man, if this was back home, people would be on 911 calling it.
So ito po ang aking naisip na content. Yan.
Iiswag na assist MB kasi nakatagilid ka na. Yung aking kamera, di banda, para makita ka din.
Uh, but my wife's bike when he
Ayan.
actually,
No.
Ayan, sige, cut. Basta ito na ha.
he has a bike also, and he wants
Ito
Ayan, ayan.
to bike now. So
Cut.
na po yung aming challenge ngayon.
he says he good job.
Tingnan natin kung sino ang manalo
He's working out with him.
Okay.
dito.
Anong laro ito?
Car
Unggoy-unggoy daw. Alam ko naman yung unggoy-unggoy.
Kuya Boy. O, sige na.
You can't go anywhere.
So, di ba kailangan magtago ng isang baraha?
Oh, I know. I mean, even in our little town, there was one lady that had a car, and I forget where we went.
Pero teka muna. Ah, sige, 1,
We went in the car, but normally we were just going around either on a
Lahat ba yan?
9, 10, 11.
scooter or jump in the little bicycle thing, Jeep or she calls it a foot like a little bicycle.
Ayan na lang, ganyan na lang, ganyan lang karami. Tapos ikaw yung unang bubunot, ah.
And you
Oh yeah.
Kung ano ang nasa lapag, di ba?
jump on it. Yeah, or like the motor cabs,
Hindi, pares-pares
Nakalimot mo ko.
and you just
nga, di ba?
O, pares-pares ne?
go like races and they take you across town.
Ibaba mo yung kung alin ang pares mo. Tapos kung wala kang pares,
Ah,
I mean,
do.
ibaba ko na.
Oo, kung ilan.
you go across town in
Lahat yan, kung ilan, kung
O, yan na.
5 minutes.
ilan. Ah, sige.
Tapos magbunot.
So anywhere you need to go.
Hindi, teka muna. Kung may pares ka pa, pwede mo nang ibaba lahat.
Well, anyway, the trouble
Wala na.
Oo, sige ako rin, wala.
the roads in Arkansas, it ain't moved.
Sige, bunot ka.
Yeah.
Pag may makuha ka ulit na pares,
It looks like it's not
O, pares.
baba mo.
gonna
Oh, yeah.
Hanggang sa matuloy. Mukhang ako yata ang matatalo.
The rain might be an issue.
Wala akong kapares-pares.
O, wala nang pares. Wala nang pares.
<laughs> Oh, hindi. Bunot pa nga ako eh.
It rain 15 minutes every afternoon and stop.
Yeah.
Aroy, wala.
I wish they'd do it here. <laughs>
Sus, delikado.
Ako na.
Ikaw na, wala akong pares
Be nice.
I'm worried about letting me dry up.
eh.
Wala.
Ayan. <laughs> Pagalingan, pagalingan.
Yeah, that's the thing. You guys get no rain here, do you?
Oh, ayan, meron ako. So, delikado po talaga to.
We had a good summer the last summer season.
Ikaw na.
Actually, we
At,
Ang pares.
added a foot and a half to Lake Mead.
Tapos bunot.
ah, hindi na.
Well,
Ah, hindi.
Pare, oo.
Yeah, I know it is. I've been hearing the stories.
Oh, ayan. Pares. O, diba?
Finding bodies and
yeah.
Ha?
Sige, ikaw na.
boats and all kinds of stuff.
Pares ako.
Hindi ba yan? Oh, wala. Wala.
Wala. O, teka lang. Ako susunod na.
Yan, makakain ako ng itlog ng mga itlog ng asawa namin.
I think out
Oh, yeah, I know.
Thing you need to do is hold on to that, and the Mississippi River can call the water.
Guys, medyo malamig-lamig pa po ito.
Yeah, they probably should.
Itlog na to.
The Mississippi floods every year, and stops the water go.
At saka never pa akong nakatikim ng itlog na hilaw ah.
Ala, hayaan.
Pero pag matalo ako ngayon, delikado.
It's had abundance of water, you know.
Hoy, hindi ako kakain.
Ayan.
I mean, in Ohio, we were
<laughs>
Ayun, wala na naman.
we got plenty of rain, plenty of rivers.
Nako,
Ayun,
The
delikado talaga to.
wala.
Missouri up to the north, Ohio River down south.
Medyo malamig-lamig pa po yung itlog na yan.
We had the Kanawha River.
Yep, I know the Kanawha.
Tingin ka doon.
We like I said, we didn't
Oh. Pares.
Ayan, masaya.
Kanawha West Virginia. We just came up along the Kanawha, up along Route
Sige nga.
Ayan, hindi ko pa nalaro ito.
60 to work. And
Ayan, pares din.
Nakalimutan ko.
yep, I know that area
At
The 60
pretty well.
may isa, oh, sige na.
River Road, 64 on the interstate,
At may isa po rito guys.
Yep.
and the country there.
Ayan, may isang ano rito, may isang card dito na
Oh, pares.
When I went to college, I did my undergrad in Charleston,
walang nakakaalam kung
Okay.
and then I went to medical school out
anong number.
Okay, pares.
in Lewisburg, West Virginia.
Sus, Ginoo.
Ikaw na.
Ay, sorry, hindi ko nakita yun ah.
I even went after that to Mount Sinai Medical Center up in McLean.
Walang daya yun ah.
<laughs>
But Mount Sinai Medical Center's gone.
Ay, wala. Nako.
They went bankrupt
Oh, really?
Pares.
I'll be darned.
and closed up.
May makakain ng hilaw na itlog ngayon.
I'll be darned.
<laughs>
So I very, very big place, very famous place for Cleveland,
Ayan, pares. Sige nga.
Hindi ba yung patong-patong ay ibang laro yun
and yet gone.
Yeah,
pala?
Iba yun.
Ang pares.
hard to believe. Yeah, like the big one up now is the Cleveland
Ayan. Nako.
Ay, wala.
Clinic. You always hear
Yeah,
Pag si CCMB ang
talking about that.
well, CC has doubled its size since I was there.
matalo, kakainin niya itlog asawa ko.
We spent about 3 months of vacation at CC.
<laughs>
Yeah,
Pag ako, pag...
And it was just 4 blocks away from Mount
Itlog mo, Noy. Hilaw.
<laughs> Uy, ako ba
Sinai.
Sino na ba?
yan?
Ano na?
Kababa ko lang.
But I have a friend who goes up there from Huntington now, his knees and shoulders and arthritis.
Oh, sige. Oh, yan. Delikado to, delikado.
Ayan.
And he goes up and I went with him once, and my God, that place
Wala.
Wala ha.
has changed.
yeah,
Aroy, wala.
It's big, but the whole area is,
So, sino kayang nakakaalam ng number kung ano ang number na
Uy, wala. Hala.
yeah,
there's not much there anymore.
nakatago ha?
yeah.
Ayun, wala pa rin.
The population's all gone.
Hay, wala.
Yeah, like there was several lot of
Excited tong laro na to guys.
Ba't wala?
several major hospitals, Virgin
Excited. Ayan.
Unggoy-unggoy daw.
Baptist, Mount Carmel Scott
O, di ba sa Bisaya ang tawag nito unggoy-unggoy?
Hala, wala. Hala, daghan naman eh.
Hospital closed down.
Daghan na. O, ayan. Wala din.
I know there was a case, I don't know if you heard about it.
Bakit ganun?
Ko.
Ha? Wala.
Not far from our house, Mount Carmel West, was right
Hala, sino kaya makakain ng
Ayan,
behind
hilaw?
wala. Sige.
And there was a doctor there that he got charged criminally for murder,
Hilaw na utin. <laughs> Okay, pares.
Ayan.
and there was like a whole publication
Ilan baraha mo?
2, 4,
supposedly he supposedly
Uy, ako rin.
7, day.
there were quite a few, more than a
Ako rin.
Ha?
dozen, that he supposedly gave her
7 rin yung sa akin. Ako, delikado talaga.
Hala, wala. Ano ba yan?
something
Potassium
2, 4,
Sige.
whatever it was in the gym.
Ayan.
I don't know.
6, 8 na.
or insulin or potassium.
O, ayan.
So his case is
Hala,
Tingnan na natin.
still going on. He got arrested, and
kunti na lamang ni. Okay, pares.
But I've heard of nurses and other people testifying
Ay, oh, pag wala, bunot-bunot na tayo sa isa't isa.
O, kung sino. Ay, oh, ganyan.
Oo, ganun, oo. Kaya ubusin mo na yan.
Nakalimot. Ayan, naalala ko na.
yeah, and of course some of the
Naalala na raw.
Uy, wala.
nurses were like kind of questioning it, but they did it anyway because it was
Ayan, nandito na. Ilan sa'yo? 2, 4, 6,
Ako na bubunot sa'yo.
So he personally didn't inject it.
8. 8.
La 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 la.
no, he just ordered it.
My God.
And there's nurses
Ay, alam ko na itong
Ayan.
reversed, so some of them got in
unggoy-unggoy.
Yan na nga.
trouble too.
Unggoy-unggoy or pares-pares sa Tagalog.
I imagine.
And that whole hospital is gone now.
Pair.
They literally tore it down.
Tapos, maglaro ka nito, ha?
I wouldn't be surprised if it's still on, but I don't know what's going on with this case.
<laughs> Ayun. Sige nga. Malapit na.
I mean,
Malapit na ako maubos.
Well, there's a couple of those incidences around the country I've heard of.
Sige.
Ayan, matalo sa SSMB.
Most of the doctor is the nurse
Prepare kayo niyan.
Oh.
injecting it, but on Rome. I didn't know there was a doctor's orders.
No, he was ordering it, and they were doing.
Aroy, sige nga. Dalawa na lang sa akin. Dalawa na lang.
<laughs>
I don't remember how it came to light. I think there were a few of them that finally started questioning the doctor's
Hala! <laughs> Dalawa.
Sige ha.
Oh, ina!
Lagot ka ngayon, makakain ka ng itlog.
I
<laughs> Lagot ka ngayon, makakain ka ng itlog.
Okay, ang isa nito nandun, nakatago.
And a lot of these people, I think, were like pretty much on their deathbed anyway.
Oo, oo. Pag mabunot ko yung pares ko na nandyan, hawak mo, talo ka na.
And
Itlog talaga?
Ayan, makakain ka talaga ng itlog mo no, hilaw.
Mm. Yeah,
Ah!
abortion issue.
Mali, mali, mali.
yeah,
<laughs>
Ay, naku, delikado ako nito.
I still abortion.
Delikado ako nito.
And if we got all these politicians, I mean political ads on TV, and probably pro-abortion some against.
Ayan, ano ba yan? Okay, okay. Ayun, oh.
The Democrats are pro-abortion.
Ay, nakita ko na! Ah!
Ay, ay, ang daya.
Uy, hindi ko nakita. Ang mata ko hanap kasi.
That's how it is.
Ay, hindi ko na pala.
I'm a Republican.
Ay, hala.
I don't have to be a Democrat.
Yeah, no, no, no.
Sige nga, tingnan ko nga. Hindi ko po ipapakita.
Yeah, I can't say one way or the other.
Nakikita niya pala sa camera.
I can't say Like when it comes to the abortion issue, I don't
Nadugasan ako dun ah.
Tagilid, tagilid.
think it's, especially to me, in some cases, I think it's probably the right thing to do where
Ayan, sige. Okay. Ayan guys ha, hindi nyo rin to nakikita ha. Hindi nyo to nakikita.
Well, if there's almost anybody what they call murder, the mail all of them on
Huwag kayong maingay ha.
I won!
Ay, ang daya.
Ah! Ayan.
Ah, nandito yung kapartner niya.
Every day, but they don't tell you.
Ayan, nakakain siya ng itlog.
Ay, ayan. Ako naman palang napaparusahan nito, OMG.
I my ex-wife,
Ikaw lang.
<laughs> Alam, kain siya ng itlog
Talaga lang. Diyos ko.
I
daw.
Isang itlog na hilaw pa to.
she got pregnant, and I made her.
Kasama ang shell.
Hindi ah!
I said, abortion I
<laughs> Hindi ko kaya yun. Oh my God.
Hoy,
Ala?
because
imo juday ng
Eh,
she died at
kanon?
hindi ito.
45 of
Oo nga.
Da?
alcoholism.
Hindi ka pa nakatikim ng ano nito?
And her mom was an alcoholic drug addict.
Oh, hindi. Malasaw, hindi, uy.
Oo.
I know this kid's an age of 19 years old, and I'm
Di ba kapag nagkakasakit ka, pinapainom to sa'yo?
Oh, pero i-boil mo
having to take
Yeah,
yata konti.
to be an alcoholic drug addict.
Hindi, sa amin, hindi.
Diretso lang.
And I don't want that.
Napakain na ako nito. Bata pa ako.
Ah, yung itlog talaga na
Sabi ko pa rin,
So abortion was my savior.
ano, yung yellow.
yeah,
Hindi ganyan, day.
I just never wanted any kids.
nakakain to.
yeah.
Try ko ha.
Malasaw nga.
My daughter even told me back in 1948 when I was born, they had abortion
Oo nga, kasi sabi nila, ano, basta, kasi talo ako, wala akong
O
before I was
choice.
yung bagong itlog na
born.
Yeah.
talagang bagong ano sa manok.
Well, like I have three adult sons.
Meron kaming ganyan. Tulog, warm pa siya.
They don't have kids either. My youngest one, he's
Pero isa mo.
Hala, kakainin mo talaga?
he said, I don't want to have kids.
Ha? <laughs> Ayaw mo ba?
Huwag na, uy.
And that's what I think I said,
Bawi na lang. Ay, ayan, nakakaano ako, nakakaligtas, oo.
Lusot.
I said, you don't hear that every day for
Ayaw daw niya eh. Sige.
<laughs>
years.
O, di ba?
Hindi ko naman parusahan.
Ayun na!
<laughs>
Hindi, hindi kasi na nakikita ko lang to ginagawa ng iba. So, parang nagkaroon lang ako ng idea.
I don't know if I'm going to make it to 1.
Talagang inano niya, nila?
Oo!
Oo.
I
Meron akong napapanood. Kaya sabi ko nga, naisip ko, ay, sabi kong
And whatever.
I 80.
ganun, i-try ko.
I-try mo.
Sabi ko, ikaw nga, sabi ko, kaya sabi ko, pagpunta mo rito, ito try ko.
Yeah, I still got 3 hours or so to go, man. Sometimes
Ah, Hindi ko napapakainin si Sis MD.
Kaso, ayaw niya eh, ayaw niya.
One truck.
Uy!
Yan, yun.
Oo. Uy!
Lodging.
Anong gusto mong merienda?
You want to stay in a hotel, did you get a room?
Teka lang. So yun lang guys, at wala naman akong ibang maano talaga kay MD ngayon.
We might have to even call and ask if we find some
Wala akong ibang mai-offer sa kanya kasi nga
Well,
Well, there are hotels up.
dapat talaga magluto kami.
I mean, I've looked to see if I saw
At
Hindi
some on
ayaw naman niya.
ko din naman
So,
well, I looked at least.
the site, yeah, and <clears throat> I'm gonna try to get through there today, and then spend another
ihasol ang kanyang kusina. Hindi marami pa silang huhugasan.
Diyos ko, yung hugas.
hour into my
Hindi na uso ngayon yung hugas-hugas.
Dishwasher.
Oh, may dishwasher
<laughs>
There's a hotel there because my friend and I were staying 2-3 months ago,
naman kami. Ayun lang, nagmamadali lang po talaga sila dahil nga,
Kasi
and
There's a lodge inside of
punta pa kami sa ano.
saan kayo? Zion?
South Carolina.
Zion, Zion.
Zion, ayan, napunta namin.
It's booked up way ahead.
So, ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aming games.
yeah, we're gonna have to be an hour through there on that bus
Ayan, at sana hindi kayo na boring, di ba? Boring ba tayo?
Hindi ay, kasi nagsigawan na.
<laughs>
We fly by night.
Tingnan, ni Guwapa, maganda dyan
Hopefully we'll find something.
Well, I've been up Zion three times.
si Sino.
Twice with my ex and once with my.
Talaga naman, oo. So, yun lang guys, at ang ma-share ko sa inyo guys itong araw na to, at see you na lang po sa aking next upload.
And there we stayed in the park because I booked it like 3 months ahead of time. And I enjoyed the room. It was nice.
Okay, sana nag-enjoy rin kayo sa kalukuhan namin ni MD na walang kakwenta-kwentang
And you park right there.
<laughs> Ano lang, onggoy-onggoy.
video. Okay? Yan, onggoy-onggoy daw, sabi nga sa Bisaya.
They had
Pares-pares.
Ayun.
park pass.
So, yun lang po. Thanks for watching guys.
So I had to pay $25 to get in.
Mabuhay!
Yehey, thank you.
I did pay.